Para sa aking balitang showbiz, binabaha ng magagandang komento ngayon ang ginawang pagpapakain ng veteran actor na si Joel Torre sa 340 ng mga estudyante sa Mindanao. Ito'y matapos makibahagi ng aktor sa ginanap na World Food Day kung saan nagsagawa ito ng feeding program sa isang elementary school sa Mindanao. Nalaman ang pagpapakain ni Joel sa mga estudyante nang i-post mismo ng World Food Program sa Facebook page nito ang mga picture kung saan makikita ang aktor na nagbibigay ng pagkain sa mga estudyante ng Dato sa Biwang Elementary School sa Bangsamoro Region. Nakasaad sa caption ng naturang post na mismong si Joel ang nagluto ng chicken at gulay na ipinamigay nito. Ang Dato sa Biwang Elementary School ay isa sa 9 na eskwelahan sa Bangsamoro Region na nag-implement ng Homegrown School Feeding Program. Nakasaad pa na araw-araw nagpo-provide ng mainit at masustansyang pagkain ng nasabing eskwelahan upang makatulong sa pagpapaunlad ng pag-aaral ng mga estudyante sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga ito ng nutritional needs. Nirepost naman ito ng FB page ng restaurant ni Joel kung saan nagpasalamat ang aktor dahil naging parte siya ng naturang makabuluhang gawain.